Ayos na yan. Kunin na natin. Malutong na yan. Oh, yung pepper. Hello po mga kasindero, magandang araw po sa inyong lahat at mapagpalang araw po sa inyong lahat. So ito nga po, nandito na naman tayo sa aking kusina. Tayo ay magluluto na naman. Ang lulutuin ko ngayon ay crispy beef caldereta. Yan. Hindi ko alam kung paano natin gagawin malutong yung ating kaldereta. Pero tatry natin. Kasi masarap kumain ng merong sarsa na medyo malutong yung karneng kinakain mo. So, gagawin natin yan. Hindi imposible. <laughs> So, yun na nga, ang una munang gagawin ko, at ang una ko munang gagawin ay palalambutin natin itong baka. 1,300 grams ito. Uunahin ko muna to. Palalambutin na natin. Titimplahan ko muna. Tatansya na lang ako. Yan. Ganyan lang ang asin. Titimplahan muna natin yan. Pagpalambot, titimplahan na natin yan. Pagpalambot, lagyan natin ng laurel. Yan. Kunti lang kasi mapait din pagka maraming laurel. Tapos ito, dinikdik na natin yung paminta. Yan. Tama na yon. So, yon. At lalagyan natin ng ano yan. Lagyan natin ng mantika kasi yung mantika yun ang magpapalambot ng baka. Yan, siguro yung mga 3 kutsara na mantika. At pagkatapos yun na nga, ipa-pressure cooker na natin yan para madali lumambot. At panoorin nyo kung paano natin palulutungin itong ating kaldereta. Hindi lahat ng ano, hindi naman lahat ng karne malutong. Meron lang tayong palulutungin para pagka kinakain natin, meron tayong crunchy na makakain. Na makakagat pala.
At so ito na nga po mga kasindero, yung mga sangkap na gayat na natin. Ito lang naman yon. Bawang, sibuyas, bell pepper na green tsaka pula, at carrots, patatas, at may tomato paste at tomato sauce tayo. Lalagyan din natin ng keso. So yun lang ang mga sangkap nito mga kasindero. Yung paminta at yung laurel na ilagay na natin doon. Pinapakulo na natin. Pinapalambot na natin. Nilagyan na natin ng timpla yan kanina. So ito na nga po mga kasindero, napalambot na natin yung karneng baka. Awa ng Diyos. 2 oras. <laughs> 2 oras bago lumambot. Pambihira. So, ibubukod natin yung laman. Ibubukod natin yung laman. Si-set aside natin yung laman. Tapos yung mga buto-buto, yun ang iiwan natin dyan. Nang lulutuin natin. Yan. Kunin natin yung mga laman-laman. Laman-laman. Yan. Yan. Wala na bang laman? Iyan. Ayan pa, laman. Sama na natin ano. Yan. So ito lang matitira. Itong lulutuin natin na ano. Yung typical na, kunin natin yung iba. So tama na yan. So ito na yung sisit aside natin to. Ito yung ating palulutungin. So umpisa na natin lutuin mga kasindero. Lulutuin muna natin yan lahat.
So ito na nga mga asindero, lulutuin na natin. Maggigisa muna tayo ng bawang. Bawang muna ating lalagay. Sobrang lakas ng apoy. Sunod natin sibuyas. Hintayin natin mag-brown ang sibuyas. So ito na nga mga kasindero, brown na. Ilagay na natin yung ating pinalambot na karneng baka. Hintayin natin kumulo, maayos. Takpan natin. So ayan na nga mga kasindero, dadagdagan pa rin natin. Dadagdagan pa natin ng sabaw na mainit na tubig. Wala, wala na pala. <laughs> Yun. So ito na nga. Kulo na, eh, nalusaw na rin yung sibuyas at bawang. At magdadagdag tayo ng sabaw kasi mamaya pag nilagay natin yung patatas tsaka yung tomato sauce, eh malalapot pa yan, baka matuyuan. Yan. Mas maraming sarsa, mas masarap. <laughs> Ganyan na, para mas maraming sarsa. At pagkatapos, ilalagay na natin yung lagay na natin yung keso. Yan, ubos na natin yan. Puputi na yung ano na yung sabaw. Oo, ha? Hintayin natin matunaw yung keso bago natin ilagay yung tomato sauce. So ayan na nga mga kasindero, lalagay na natin yung tomato sauce. Oh.
Dagdagan din natin ng tomato paste. Yan. Ganyan lang. Pagka nilagay yung patatas, baka matuyo pa yung sarsa natin eh. Yan. Diba? Yan. Yan, yan, yan. So dahil nga kanina mga kasindero, kanina nga pinalambot natin yung karne, naglagay na tayo ng asin. Kaya titikman natin. Kulang pa ng konti yung asin. Konting-konti lang. At maglagay na rin tayo ng bitchin. Konti lang. Tapos hintayin natin maluto ng konti yung sarsa bago natin lalagay yung patatas. So lalagay na natin patatas para lumambot na. Mamaya na natin lalagay yung carrots. Madaling maluto yung carrots. Carroty, carroty. Mukha lang siya maraming sabaw pero mamaya pag lumamig yan eh, sobrang lapot na lang yan. Wala nang sarsa. Lagyan natin ng takip. Lagyan din pala natin ng mais. Lagyan natin yung mais. Yan, may mais. <laughs> Luto na yung mais na yan. Nilaga na yung kanina eh.
Ayun oh. Yan. Oh, malapot na naman ang ano. Dadagdagan na lang natin ng sabaw. Kasi pag lumamig yan eh, tuyot. Matutuyot pa yan eh. Lagyan pa natin ng mainit na tubig. Dagdag sabaw. Yan. Yan. Pagluto na yung patatas, hilaw pang patatas, takpan natin ulit. Yun. So, ayun na nga mga kasindero. Malambot. Yan. Malambot na. Malambot na yung ating patatas. Lagay na natin yung carrots. Carrots. Carrot, carrot. Lagay na rin natin yung bell pepper. Yan. Yan. Oh! Takpan natin ulit. Tapos, patayin na natin ang apoy. Okay na yan. Luto na yan. So ayun nga mga kasindero, nagpapainit tayo ng mantika. At mainit na yan. Yan. Saka natin ilalagay itong isinit sa iniwalay, binukod natin karne kanina. Ito yung mga laman. May konting buto. At lalagay na natin dito para lumutong. Oh. Yan. Palutungin natin yan dyan. Oh. La.
Oho. So ayan na nga mga kasindero, malutong na yung ating karne. Karne. Kunti pa. Kunti pa, kunti pa, kunti pa. Malambot na malambot na yung karne na yan. 2 oras ba naman pinakuluan? <laughs> Oh. Oh, kaldereta. Kaldereta, kaldereta, kaldereta. So, ayos na yan. Kunin na natin. Malutong na yan. Oh. Yun. Ipi-plating na natin. So, ito na nga mga kasindero, luto na yung ating crispy beef caldereta. Oh, titikman na natin. Ito. Wala lutong. <laughs> Pero may ano yan eh, malutong yung ano nito ibabaw. Oh, yung lambot ng baka, lambot ng karne. Karne. Kaya na isang kutsara. So, titikman na natin mga kasindero. Tingnan natin kung may lutong. May lutong siya. Ibabaw nga lang, kulang pa ako ng ano. Kulang pa tayo sa pagpapalutong. Dapat isang salang pa. So, okay na. Sarap.
Naghahalo yung lasa ng kaldereta at yung piniritong ano, baka. Ayos. Yummy. Nawala kasi yung lutong kasi naanuhan nitong init na ano eh. Meron pa rin, may lutong pa rin, hindi lang maririnig. Hindi lang maririnig sa ano. Sarap. Masarap itong mais sa sarsa eh. Sarap. Tikman natin itong ano, hindi pinirito. Ayos. Sarap. Gagawin ko to sa Pinas. Palulutungin ko ng husto. Sarap. Ayan, nawala na naman, nawala na yung sarsa oh. <laughs> Dapat talaga mag-a-adjust ka ng maraming sabaw. Yung patatas tama lang oh.
Yung baka nabili ko, may apo na yata sa tuhod, may apo na yata sa tuhod ito eh. 2 oras pinalambot. Sa bagay, nilagyan ko kasi ng ano, timpla. Nilagyan ng asin. Sarap. Sarap, sarap. Ang sarap, sarap. Yung ibabaw malutong. Yung loob, medyo malagkit-lagkit yung ano ng karne. Next time, piperpikin natin yan. Malambot at malutong. Dapat pala, pinirito ko pa uli ng pangalawa. Pero okay na yun. Sarap. Ang sarap. Ang sarap. Perfect sana kung napirito ko pa uli ng pangalawa. So, yun na nga mga kasindero. Imbento na. <laughs> Imbento lang putahe. Imbento lang itong putahe natin mga kasindero. Pero sa susunod, malamang okay na yan. So, yun na nga po mga kasindero. Hanggang dito na lang ating video. At maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Bye-bye po at God bless po sa inyong lahat.